May isang makina po tayo na may problema rito. Kung bakit daw po
Ay, Hana.
nagkakalugan yung mga pyesa.
Plantsahin.
Ang mga dahilan po kasi rito ay yung mga nakasangat na mugmog. Dito po sa may taas ng needle bar na yan, natutukuran po nung pagkilos niya yung mga matitigas na dumi. Hindi kasi kagad nalilinis. Tapos dito po sa gilid ng looper na yan, may mga dumi rin dyan. Sobrang tagal na hindi nalilinis, kuminsan tumutukod yung pinaka-looper holder niya. At halos hirap na siyang kumilos ng maayos. At ang importante po rito, yung langis, kailangan po laging sakto. Hindi po kinukulang ng langis. Ito po yung gauge niya, may level po yan. Ito po, kulang na ito sa langis. Yan po, may madumi siya eh. Tsaka po ito, ipapakita ko po sa inyo dito sa may likod ng pinaka-pidog niya.
Kuha mo nga screw nga. Sa atin kaya abot yan.
Ngipin.
Bisa mo. Tatanggalin, linis lang natin yung ngipin.
Dali lang po, tatanggalin natin yung plato. Papakita ko sa inyo yung dumi kung saan nai-stack. Andito po. Kumuha po ng flat screw. Dali lang po. Hinahanap ko lang yung screw. Ito na, nakita ko na. Itin na po natin yung ng pakaliwa. Luwagan.
Tanggalin ang plato. Ito po yung dumi, mga tumitigas na dumi sa likod. Tanggalin lang po natin ang tanggalin. Nakaka-apekto po yan sa ano, sa pagkilos ng ngipin hanggang sa pumalag siya ng pumalag. Yan po, para eh. Yan po yung nagpapakalog dyan sa pinakalagayan ng ngipin, sa baraso. Yung iba po yung napuputol pa eh. Pag di na siya masyado makilos, napuputol yung likod ng ngipin na yan. Meron rin pong ano, tanggalin na natin to. Yung tinutukuran ng ano, ng looper holder. Tsaka itong needle bar na ito. Tanggalin na natin ang tanggalit para hindi masyadong kumalog. Yan po yung mga pinagmumula ng kalog ng mga makina. Dayo. Tsaka po yung ano, yung langis. At shout out po doon sa kumari ko sa ano, si Maring Manya at saka si Paring Garsing. At yung mga kasamahan ko sa trabaho sa Jonjing. Papa-shout out po silang lahat. Hindi ko na po isa-isahin. Maraming salamat po.